Yan masate, puno. Puno sa mga ilan lang plat. Tatlong plat lang po ito. Yan isa, dalawa, tatlong plat lang po masate. fifteen kilos na masate. Okay, okay na yan masate. Hatid na natin yan. Naman masate yung ano natin dito sa rooftop. Eh. Oo. Wala pa nga, wala pa nga masyadong hangin masate. Tumba na. Eh. Tayo muna natin to. Mamaya matumba na naman to. Ipa, tabi na lang natin. Tabi na lang. Matumba din na mamaya masate. Wow. Iba na yung panahon masate. Magandang umaga. Medyo ano na, makulimlim na ito sa lugar namin. Ah, ito masate oh. Paparating na kasi yung bagyo masate. Bas, this, bagyong TINO. TINO masate. Wow. Grabe. Ito yung problema masate sa ano, panahon ng bagyo. Eh, harvest muna tayo. Bago pa man maglandfall yung bagyo, harvestin natin yung mga tanim natin dito. Yung talong. Signal number one na po dito sa amin. Dito sa ano, sa Tacloban area. Dito banda yung ano hangin masate oh. Dito banda. Mag ha, ha, ha north ba natikang. Nagumpisa yung hangin bagahan north. Ha? North. Ah, ano? Northwest. Naumpisa yung hangin masate doon sa amin, papunta doon. North, ah, ano, northwest masate, maraka nasa gitna. Kaya sana naman masate. Hindi naman mas harvestin muna natin masate. Ang dapat harvestin. Eh, ay, wala na tayong magawa. Ay, kasi yung bagyo paparating na masate. Dito na umpisa oh, yung hangin. Kaya magandang umaga sa mga kadiskarte dyan. Dubling ingat. Ingat-ingat tayo masate. Kaya dito sa amin, signal number one, pero yung panahon, hindi na ano, masate, hindi na kumpiyansahan. Medyo iba na. Mahangin-hangin, maulan-ulan na. Mahangin-hangin. At saka ulan-ulan na masate.
I-harvest muna natin to. Ay, hatid natin doon sa merkado para mapakinabangan. Yan. Ito yung problema natin. Ay. At saka yun doon sa ano, kabila natin sa may garahe. Harvestin din natin yung ano doon, ampalaya. Buti din nakita ng ano, daga. Ito. Di nakita ng daga. Medyo nakalaki man sa atin. Eh, pumasok pa. Di na po ako magtataka masate tuwing November, November, December masate, ito talaga yung panahon ng ano, bagyo dito sa amin. Kaya hindi na tayo magtataka kahit magtanim tayo at saka bagyuhin, okay lang. Kasi ganun talaga yung panahon. Kung gusto mong ano, hindi babagyuhin, hindi, hindi tayo magtanim. Pero nagtanim tayo masate. Pero minsan man naman yung, yung mga panahon na to, minsan walang bagyo. Pero mostly talaga this of November. November tayo mag-umpisa yung mga, mga bagyo to sa amin masate. Yun, tatama talaga. Mostly. Eh, kasi tapos na kayo dun sa Luzon. Kaya dito naman dumaan yung mga bagyo. Bumaba naman yung bagyo dito sa amin. Ang laki masate oh. Malaki pa naman yung mga bunga. Kahit mahinayang tayo masate kung laki tayong ano ba, taniman. Tapos tamaan ng bagyo. Ay. Hmm. Mabulaklak na lang. Tamaan ito ng bagyo, ubos yung dahon na to. Buti lang kung dahon. Kundi maputol pa yung mga sanga.
Ay. Harvestin din natin doon ang palaya doon sa ano kabila. Dapat na sa atin mga October, yung mga tanim mo, tapos na ang harvest. Mga, mga tira-tira na lang ba yung ano, dadaanan ng bagyo. Hindi na gaano ba, hindi patulad na yung bago pa yung iba natin. Hindi pa nga nakaakyat masyado. Yung ampalaya natin sa farm natin, kabilang farm. Yun ang ano, problema natin masate. Mga maliliit pa. Hih. Okay lang katulad nito. Medyo napakinabangan na natin. Do. Mga langanin pa yung iba. Yan. Okay masate. Saka na lang yung iba. <laughs> Saka na lang yung iba, yung bagyo mag-harvest. Mga maliliit pa kasi yung iba. Hindi pa masyadong ano masate ba. Ito muna yung harvest natin. Mga kalahating basket masate. Siguro okay na ito. Dagdagan natin doon sa ampalaya doon sa kabila. Kaya dobling ingat, dobling ingat. Ingat-ingat tayo masate sa bagyong TINO. Bukas pa da maglandfall dito sa atin. Or sana hindi. Sana maglihis. Sana malusaw. Yun ang the best masate. Kaya bisitahin din natin siguro mamaya doon sa ano kabila natin. Problema yung ano natin doon mga isi. Mga more or less mga eighty centimeter na na yung akyat yung ano natin, ampalaya doon. Baka mabali ba. Bala ko masate tanggalin. Ibaba natin. Ang problema naman yung tubig. Baka mababa naman sa tubig. Wala talagang ano masate. Wala talagang <laughs> kahit saan pupunta, tatamaan talaga. Kaya okay lang. Tanim na naman tayo uli. Ganun talaga masate yung buhay. Tanim naman uli. Oh, medyo malay, iba na yung panahon, no. Kaya yung mga kadiskarte boss natin hindi pumasok. Nag-chat siya sa Jimboy nga may pasok ba? May pasok ba? Sabi ko sa kanya, aywan ko lang sa inyo kung papasok o hindi. Okay lang sa akin. Eh, kasi iba yung panahon ngayon. Kaya nag-chat man sa atin na hindi na lang. Okay. Balin tayo sa kabila, transfer tayo sa kabila masaya. Uh, harvestin na natin ang palaya tapos ihatid natin doon sa sa ano, sa ate, merkado. Di muna ako magbabay. Ito muna yung kalagayan sa panahon ngayon, no.
Okay mga sate, nandito tayo sa bodega natin. Ito yung ano natin mga sate, oh. Yung pipino natin, oh. Okay lang ito kasi mga maliliit pa ito. Yan, pipino natin mga sate. Yung dati na tinaniman natin ng mga ampalaya. Ngayon yung pipino na naman. <laughs> Ito naman yung partner ko, hindi nadala ng pagkain. Oh, yeah. Sige tayo, ang ganda mga sate, oh. Ang ganda. Ito pa. Ito pa, oh. Ito mga pipino to. Yan. Ay, mga maliliit pa. Ito lahat, lahat ito mga sate. Ito yung mga dina, dati natin tinaniman ng ano, ampalaya, pipino naman. Okay, obra para masate yung ano. Tapos ng ampalaya, pipino or sitaw, pwede yan masate. Oh, dami na. Totally lang, totally na sila masate, oh. Lalabas na talaga sila. Oh. Dami. Yung iba nito, kasi yung iba medyo malap na dikit-dikit, tinatransfer ko naman sa atin. Okay, harvestin muna natin yung ampalaya natin dito masate. Sayang yung ampalaya natin dito ah. Tamaan eh. Ito, katulad ito masate, oh, maliliit. Hindi naman pwede harvestin natin. Yung mga harvest natin dito, yung mga malalaki lang muna. Ito, tirahin na lang natin ito. Yung maliliit talaga, hindi lang muna. Hmm. Pwede na to. Ito, laki oh. Yeah. Bago pa naman natin nilagyan natin ng pataba masyado eh. Iwas ming, iwas ming. Bagong pataba. Tapos ngayon, may bantang bagyo talaga. Babagyuhin na. Kaya harvestin muna natin. Hatid mo natin sa merkado. Nag <laughs> panic buying na doon sa merkado masyate. Ah, ito sa amin. Ang dami na daw bumibili. Mga groceries. Medyo na naliso na kasi may, may learn na, na-learn na kasi tayo masate sa panahon ng Yolanda. Na grabe talaga nung pangyayari noon. Kaya ngayon yung mga tao dito sa lugar namin, medyo ano na sa masate pag may bagyo ba. Ano na talaga, putulin natin to. Ay.
Sayang yung mga maliliit ha. Ito, sayang to. Say, hindi na pwede harvestin natin. Masyadong maliit pa. Baka iba. Ito. Yay. Nanghihinayang. Dami pa namang bunga. Maliliit. Oh. Ito, ang ganda pa naman. Makinis pa naman to. Dami na silang bunga masyate. Oh, ito. Ito. Ay. Pwede na kaya to. Tirahin na lang natin to. Kahit maliliit pa. Ito, pwede na to. Sa kabila oh. Ah. Uy. Sinsya naman sa atin, medyo ano, sa atin kasi wala, wala tayong videographer. Sayang oh, ito oh. Wow, ang ganda pa naman. Ito. Wow. Ito ka lang. Ito. Daming maliliit. Dami talaga, dami. Pag ano na bagyo, pag alog-alog to bagyo sa ate, wala to. Tanggal to, talang tanggal. Pagtapos pa namang bagyo, maano to sila masate, ma medyo mag-ano sila masate ba? Iba na yung ano nila. Iba yung aura na nila. Hindi na maganda, matamlay. Hindi maganda pa. Reject ka, reject. Matamlay. Tapos ng bagyo. Grabe, ang dami masate oh. Kawawa. Kawawang kawawa to. Baka bukas yan, lumaki na yan. Buti nga, para kinabangan natin. Yeah, hindi pa tayo tapos masate pag-harvest. Bali, dalawang plot pa lang na-harvest natin. Yeah.
Okay, tapos na masate. Ito yung natitira. Dami, sobrang dami pa masate yung natitira. Oh. Mga maliliit. Eh, pasok na natin masate. Sana makaharvest pa tayo Friday. Friday kasi yung schedule na naman natin. Kaso may paparating na bagyo. Baka hindi tayo makaharvest yun ang abangan natin masate. Baka hindi tayo makaharvest na ngayon masate. Nakaharvest muna tayo. Kasi yung oh, yung bagyo papapunta pa dito. Hirap na masate pag ano na. Tumama na. Pasok muna natin masate. Yes. Ito na lang. Gamitin natin. Hindi muna sako. Yung medyo maliliit, hindi man natin harvest. Pero kung pwede na, yung medyo pwede, kinuha na lang natin para mai ano na sa merkado, para mapakinabangan. Ito maganda oh. Magandang klase. Ganda. Bumalik na naman yung ano man sa atin, yung kagandahan sa ampalaya natin. Pero yung bagyo, punta naman yung bagyo. Diba? Ulan-ulan na. Bigat na, bigat. Ganda kasi ng ampalaya man sa atin, mabigat. Mabigat yung ampalaya. Yan. Okay. Wow, ang bigat na. Yep. Oh, bigat na nga, bigat, bigat na nga. <laughs> Hindi pa tayo nakaikot. Isang street pa lang. Eh, sayang. Oh. Ay. Pa doon, pa doon. Bigat na. Ah. Ito dami oh.
Ito sakto ito masate Friday oh. Ha. Sayang. Mahaba pa naman oh. Ito, mga mahaba oh. Say. Ito Monday. Ito Friday. Ito Monday. Ito Monday. Monday, Friday. Alanganin Friday. Yan. Dami. Yan masate, puno. Puno sa mga ilan lang plat. Tatlong plat lang po ito. Yan isa, dalawa, tatlong plat lang po masate. Yung ano natin, area natin dito. Kaya punong-puno na masate. Oh. Ito muna yung harvest natin ngayon. Hatid ba tayo sa merkado? Puno pa ito. fifteen kilos na masate. Ito pa, mga twenty kilos ini. Ayaw masate, twenty-two, ah, twenty-three kilos yun oh. May pumalit na isa. At saka yung talong natin, apat masate. Okay, atin na yan masate. Hatid na natin yan sa merkado. Okay. Apat. Apat ang talong. twenty-two ang ampalaya. Okay, bye-bye.
Bye mga makadiskarte, busy tayo ngayon.
Busy sa bagyo.
Adi yung yung mga ano ko, yung mga tinda ko, mga stocks ko nga iba, pinatong ko sa mga medyo matataas.
Okay, bye-bye, bye-bye.
Bye!
Alis natin job yung partner ko ngayon. Dong, bye-bye dong. Sige, okay, punta tayo merkado masate. Bye-bye. See you next vlog. Ito muna yung update ngayon sa habang wala pa yung bagyo. Paparating. Sana masate Friday makaharvest pa tayo. Sana, Friday. Yun ang abangan natin masate, Friday. Sana makaharvest pa tayo. Kaya medyo busy tayo ngayon masate kasi yung ano natin, magprepare tayo sa paparating na bagyo. Siguro mamaya masate maka-vlog tayo. Kaya next, see you next vlog masate. Abangan natin yung vlog natin doon sa garden natin. Bye bye.